Baka hindi naman.
Ah, yung massage lang.
Basta tali ka
Tignan mo ah, tignan mo yung gagalaw-galaw siya.
Ay, oh, baby shark.
Ah, tignan mo ah. Hindi ko gagalawin yan. Relax lang ako, relax. Kaya, hindi ate mo, hindi mo alam yan. Yung massage lang, yung tignan mo gagalaw-galaw dito.
Oo.
Ang ganda oh. Oo.
Ama, sa loob yan.
Oh, sige, <laughs> Alex mo, subukan mo sa kanya.
Ayaw?
Ama!
<laughs> Nakakakiliti eh.
Oy, may kiliti ako sa chan.
Saan nga rin gusto mo?
Dito sa legs.
Ah.
Pwede sa'yo. Wala naman akong kiliti.
Ganda.
Ba't sa akin? May kiliti ako dyan.
<laughs> Wala naman. <laughs> Ikaw, Garod. Ikaw muna dyan.
Ah. Wala kang kiliti dyan. Wala. Punasan natin para dito.
Wala, kinakabahan ako.
Bakit naman? Para nang exercise yan.
Uy, kinakabahan ako. <laughs> Kinakabahan.
Huwag kang tumawa.
Ah! Ah! Sakit! Ah!
Uy, ang sarap ata.
Sakit! Sakit!
Hindi.
Sakit!
Ala, baka gigit ko. Baka gigit si Kuya Gana.
Makahinga ako. Ang sakit!
Rubrubar ay danong.
Bakit? Parang masahe lang naman eh.
Tanga.
Ala, rubrubar ay danong si ulo. <coughs> Lang. Sa kamay mo ah.
Ah!
Oo.
Masakit na!
Dito, dito.
Ayoko na.
Ang ganda ko rin.
Gagano. Doon.
Hindi, sa massage beat kasi
Ayoko na!
Parang naggaganyan, no?
yun. Beat kasi yun, kaya ano. Yung kay Mapa, massage yun, yung sa'yo kanina, beat. Ito, oh. Ito yun yung sa'yo kanina kay Papa to. Yan.
Masakit.
Ano yung massage?
Yung akin.
Beat nga yung sa'yo kanina. Kaya masakit. Hindi naman yung masakit, nakakakiliti lang.
Kinakabahan ako sa'yo.
Ikaw magpindot.
Ay, ayoko!
Hindi, number 1 lang siya. Dito na lang ah. Dito or dito?
Lapag sa ngiting mo ata. Madi!
Oy, masakit. Pag ito, masakit, ate.
Hindi, tignan mo yung kamay mo ah.
Massage lang, massage.
Massage lang.
Di mo pipigilan yung kami gagano, parang
Oo.
Uy, na
nag-exercise ka lang.
Parang gaganon.
ate.
Oo nga. Kaya sana mas maganda dito para wag ganon-ganon siya.
Oo.
Kapag dito kasi magaganon-ganon.
Sana hindi masakit. Sana hindi masakit. Oy, huwag yung beat.
Hindi, ay, isindi muna natin.
Yung massage lang, massage.
<coughs> Pinakamaganda yung massage. Gusto mo try natin lahat?
No!
Tignan mo yung kamay mo. Tignan mo to ah. Ah, gulat na yan sa una. Wala nang dikit.
No.
Masakit mo, Tibon.
Aray!
Tanggalin na natin.
Bakit yung kamay ko nagkagano?
Kaya daw mas maganda, sabi ko gano'n. Kasi yung kamay mo magaganon, oh.
Ginag... Tapos baka magsarwa ko.
Yung try mo yung ganito. Massage ulit. Kasi ito yung nakakatawa yung massage siya, ate, yung kasjay. Oo. Tignan mo.
Ang sakit!
Coba, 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 coba.
Sakit! Alo.
Uy, lipas yung alangan.
Nagkiwar-kiwar ka rin siya.
Uy, nararamdaman ko pa rin. Ramdam ko.
Iba sa mga nagbayat ka na mga ori layag gud ko dito.
Oy, try mo nga yung beat.
Hindi, massage pa yan.
Get beet.
Nagkasa pala sa pa.
Ako, uy, nararamdaman ko.
Oo. Oo, pati nalili ka na ori ka lagtip. Ay, hindi ka na.
Ang sus.
Yeah.
Nagmayat mo, nagmayat.
Subukan.
Wala, ano?
Eh!
Iti man na eh. Iti muscle ka.
Patay mo muna.
Pa, parang minus.
Minus.
Dito nga sa kabila.
Mati ka mo, no, niya lang effect na ta.
Balik sila, kasla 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 din.
Oh.
Wala, hindi ko alam ba't dito. Ganon din yung sa akin. Nagkaskas dyan.
Ganun siya.
Sige.
Last time.
Lo, ang lakas!
Bitsa mo tayo. Pinagpigsa mo tayo.
Massage.
Uy! May ka mga pero nagmayat. Nagmayat ka naman.
Awan pag na, no, dumkat nga pero eh.
Basta matabas sa'yo. Basta
Kuryente mo.
Ito na yung
At
Basta matabas sa loob.
Ay,
Dito kaya dito. Dito.
Ah, sige, try natin. Try natin. Ay, wag sa akin. Sa'yo muna. Itry mo daw ni kay Papa daw dito.
Dito. Agadi ka niya. Ang diwig-diwig ka. Ay, ipadasubit ay mama, binasa ko.
Ay,
Basta ka talaga.
Ligat?
Ay, sorry, ate.
Ano yung Ano? Uri ka na nagkikto.
May dapat ng pizza. May dikit na gano'n eh. May nay. May dapat na nay.
Kaya amin na kayo?
Pizza. Pizza mo dito
Uri lang ko yung ulo.
Ikaw nga!
Ayoko.
Ikaw ah!
May nasubukan ko na lahat yan.
Try mo dito.
Tinry ko na lahat.
Dito.
Ayoko.
Ay, dito sa legs.
Hindi na, mas maganda dito. Talaga mag-pag yung muscle.
Iti kas ano, nasa kasi mo siguro.
Oh! Yung parang sakit. Na one na din eh.
Ito lang to lang na.
Hello? Ano kaya mangyayari?
Wala ka sa baterya na.
Naman sama din sa gargarawa. Gargaraw?
Ano kahapon?
Padas mo ay train.
Mga trim eh.
Padas mo ay train. Activator na kita.
Ay, activator.
<laughs>
Ay, natin.
Wala nagwala sa ako.
Ito na na.
Nagpigsa ka dyan, activator gawin.
O, try mo nga yung beat. Try mo yung beat.
Train. Ata si train na maganda.
Gumagalaw yung oh, hababa, habalim na yun eh.
Ata ti train talaga sa
Agasta ka muna, agasta ka muna tapos tingin ko na ako. Mas pas.
Kuan sa train, di ba? Tug, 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 tug.
Masakit?
Ang bed pa lang kan.
Oo.
Pumaspas na di kasi kaji-kaji na.
Habali-bali nga mga siguro. Ah. Habali ito, habali siya. Ano bali talaga?
Para siyang kinukuryente.
Di mo ipinga tayo daw.
Try mo lang.
Safe, safe.
Agpagpababa.
Hindi man.
Baka makubraran na. Lord! Ulo! Kalagpos ka.
Alo! Makalala ko yung ganito ni Papa ko.
Tino mo. No!
Ate, ate, nasakit.
Nasaktan ni Papa.
Ako na yun. Nagwag garon.
Hindi mo naman ng ramen. Ano ko siguro niya, hindi pa paralyze kasi niya.
Oo.
Sakit ata, sakit ata nga.
Nagtangkal niya.
Ano kaya pagkuhan yung beat sa'yo, Papa? Na-try ko yung beat eh. Na-try mo na?
Oh, na-try niya na lahat. Oo, tinry ko na lahat to.
Masakit lang.
Ito yung slap maganda.
Bakit?
Kasi ganun lang siya. Oh. Oo. Tinry ko na lahat.
Ate! Sa ate rin.
Hindi mo gima?
Ay!
Ipada sa tinga ta.
Ayoko! Ayoko! Ay! Ayoko! Masakit. Chug, chug, go.
Ate pang ako ata.
Barbari. Hindi, magagawa ka brain.
Malapit sa brain yan.
Kasi ano na mga tanga ko.
Exercise din kami.
Madi ka nagpipikal, iti siya kita yung patas kami, di ba? Ka nagpipikal. Ay, feeling na.
Napaspas ko na sakit. Amo na sakit, isla di ko la.
Ay, adi agpatanggan, iso na paspas aja.
Lagpus ko na.
Baka ikaw.
Kay Christian nga, mas magandang tignan pag siyang ano eh.
Try mo nga sa tiyan mo. Tingnan natin kung anong muscle yung gagalaw.
Massage. Massage.
Muscle.
Massage.
Ha?
Massage dito.
Kung anong muscle din yung gagalaw.
Ayoko.
Maganda pag sa tiyan, maganda kasi konti lang yung muscle dito.
Puro fat. Di ba yung sa tiyan kapag skeleton walang laman?
Ikaw muna. Ayoko.
Tingnan lang.
Baka makutot pa ako sa gabi.
Kunin ito.
Pag gabi kasi umuutot ako.
Kasi nung ito hanggang ano level nga taas.
Isa mo may charge sa kanan, charger lang.
Ay, kala mo na charger ti cellphone. Nagado ni hanggang 7. Ni. Mura yung 15. Dapat.
Ako hanggang na 100.
Pigsa, number 1 pa lang nakapigpigsa. Sa likod mo.
Ayoko!
Sa may dito, sa taas. Ay, dito nga.
Ay.
Di, try mo nga dito.
Hmm? May kiliti ako dyan. Malakas kiliti ko sa paa. Kaya ayoko nagpapakiliti.
Ah, takot ka lang.
Malakas kiliti.
Tingnan ta.
Challenge, challenge.
Hindi ako sasali.
100.
Oo. Ayaw mo?
Tingnan ta.
Ha?
Ate sa akin, ano masakit?
Ay, wala ni Patsy kaman mang padas.
Uy, baka masakit ka na. Ay, yung pan dito.
Massage lang. Ito sa kam?
Ito. Ito na kami diya, ito ya.
Kamu, nasakit sa to. Nasakit.
Baka nasakit mo dito, ta na yung kubil na. Ato ito na nasakit na.
Yung mata.
Ah, made.
Ay lang, puro muscle lang.
Pag-urat mo gana ng muscle.
May agapay ni Ines. Payo mo na dyan.